Kayo ba kaya niyong ikutin ang ten thousand six hundred stores? Saka may mga sapatos dito yan. Yan ang mga Moroccan, Moroccan ano, shoes or slippers or sandals. O, diba? Yan. Oh, dami oh, dyan sa baba. Ako may bit-bit na ako. Asa na yung friend? May mga beads din dito. Yan. Andyan yung friend ko. I make friend dito sa ano, friends. I make friends. At